Kaislaw!
Hmm, Utoy.
Ano kaya inyong ginagawang yan?
Alay, aking binabalutan utoy na sako habang maliit pa at nang hindi mabulok.
Wala ka diyang malaki na. Baka pangain ng hinog.
Ay, aring isang are.
Ay, ay, akala ko naman eh.
Ari, parang binibilang-bilang ko, anim na buwan na yata. Ari, bigla eh, hindi nahihinog.
Anim na buwan na. Ay, naku, hinog na yan.
Oo.
Atin na kuhanin.
Palibhasa ako'y laging wala dito sa bahay.
Oh.
Ay, yung kuhanin na nga kaya.
Na makapangain naman. Ay, kasarap niyan eh.
Oo, ay ang hagdan.
Ere.
Kaya mo kayang ano yung hagdan?
Oh.
Ay, ako nga'y nagtataka din eh. Bakit ari? Anong laki? Anong tagal mahinog?
At ako na nga akyat.
Eh, kaya mo ka?
Oo.
Mabigat yan. At yan ay pinakamalaki, oy. Kaya eh, naiwan din talagang itinira ko yang nag-iisang yan.
Oh, sarap nito. Ang laki. Hinog na hinog na ito.
Wow.
Naku!
Oh, bakit mo binitawhan?
Ay, nabitawan ko eh.
Ay sus naman utoy, eh, paano ito maiipagbili?
Madulas!
Bakit mo binitawhan? Ay ako, ay bakit?
Oh, no, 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 no.
Bakit garna ang laman?
<laughs>
Naku!
Galon!
Ay, nahupot! Napalta na maghuhupot!